Hello guys! Good morning! Magandang araw po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman mga kakugi. Guys, huwag kayong magtaka. Andito lang tayo ngayon sa bahay mga kakugi. Wala tayong nakaschedule ngayon na farm visit. Yan. So ngayon guys, interesting tong pag-uusapan natin ngayon. Dito lang tayo, upo-upo lang tayo mga kakugi. So, before natin umpisahan, short intro muna. Yan guys, ang topic natin ngayon sa araw na ito, guys, kasunod to nung na-upload natin last time. Yun bang yung white hackle, yung white hackle na nag-iba-iba ang kulay. So bibigyan nating pansin ngayon guys itong mga natin, mga viewers natin na nagbigay ng kani-kanilang mga comments mga kakugi. So unang-una sa lahat mga kakugi, talagang marami, marami ang nagtaka, marami ang basta maraming nagdududa, saka maraming iba't ibang comments, iba't ibang pag-iisip ang mababasa natin sa comment section mga kakugi. Eh ngayon, titingnan natin kung saan kaya doon sa mga comment na yon yung bang pinakamalapit sa <laughs> katotohanan mga kakugi. So, guys, last time nung ipinakita natin yung manok ni Boss Fredelys Sabucido na talagang talagang nakapagtataka kasi nag-umpisa siya pula. Tapos first na naglugon, pula pa rin pero may may bandila na yun sa sa buntot. Tapos pangalawa or pangatlong niya guys, lugon, nagiging white choco. Yung dito na lang ang may red. Yung iba talagang na, nag-iba na. At nung dumating ang edad niya ng 4 years old, talagang spangled na talaga, nag-iba na mga kakugi. Ang pinagtaka ko lang mga kakugi, kasi kadalasan pag sinasabi natin nagto-throwback, eh, lumabas yung kung ano yung pinagko-cross natin, eh, nangyayari yan during sa pagpisa or during sa paglaki ng sisiw. Ang ibig ko sabihin mga kakugis ito, kung ang broodstag or broodcock is red, tapos red naman yung inahin, pag pinagkasta mo yan, pag pinipep, pag binibreed mo yan, ang kalabasan niyan is dapat sana red, no? Pero may lumabas na talisayin, lakton, or yung ugis, ibang kulay, maliban dun sa red na parent, both parents. Yun ang masasabi nating throwback. Talagang nagto-throwback siya. Kasi may lumabas na kakaibang kulay sa both parents. So, it could be na yung broodstag or yung inahin, hindi na talaga puro. So, baka may iba ng mga dugo yung sa inahin at saka yung sa ama. Kaya, ang lumabas is yung sisiw niya, iba ang kulay. Yan. Pero, itong nangyari kay Boss Fredelys, iba. Iba. Kasi, yung ama is white hackle, yung ina is moonwalker. Puro red yan guys ha. Red yan. Puro. Parehong red yan. Red ang kulay. I mean. Pero, nung lumabas ang mga sisiw, lahat din red. Doon na nag-iba kasi nung mag-ano na eh, maglugo na. Nung maglugo na. Doon na. Doon na <laughs> ang misteryo mga kakugi. May babasahin tayo dito mga kakugi ha, na ano. May nagbigay ng comment, babasahin natin mga kakugi. Ito sabi ni Henry Yap, mga kakugi. Sabi niya, "Good morning, kakugi. Misteryoso ang buhay ng manok. Dahil sa daming crosses, pwede mangyari yan. Pero very rare only. Minsan sa Grace, meron din ganyan tuwing magmumulting." Sabi niya ganon. More power. So, sabi niya, misteryoso nga talaga ang buhay ng mga manok, no? Dahil sa dami-dami ng crosses mga kakugi, kaya may lumalabas na ganyan. Pero kadalasan nangyayari, itong sinasabi ni Boss Henry, yung sa mga sisiw pa. Pag anak, may ibang kulay, ganyan. Tapos ito pa, ang sabi ni Ito ang sabi ni Winsmac 304, no? Nangyayari talaga yan, kakugi, pag naglulugon, sabi niya, naglulugon, nag-iiba ang kulay ng balahibo pagtapos maglugon. Pero bihira mangyari. Yung Boston White ni LDT, sabi niya, pula dati, pero nung naglugon, naging puti ang balahibo. May breeder din sa Mindanao na interview ni Sir Joey C. sa Bakbakan, long time ago. Pula na manok, nung naglugon, nagiging puti na bangkas. Yun. Galing kay Winsmac 3054. Sabi niya, nangyayari talaga yan, kakugi. Pag naglulugon, nag-iiba ang kulay ng balahibo pagtapos maglugon. Pero bihira mangyari. Yun ang sabi niya, bihira lang talaga mangyari. Ito, maganda to. Ito namang message niya no, ni Juanito Ronges. Juanito Ronges. Sabi niya, 116. Pwede talaga mangyari yan, kakugi. Kasi ang mga white hackle, ang tawag talaga white under hackle. Dahil pula kulay ng balahibo nila. Pero yung ilalim ng pulok, puti. Yung origin ng kulay niya lumalabas habang naglulugon siya. Or throwback. Tapos, sa mga picture noon, nakita ko sa lumang edisyon ng Pit Games Magazine, bukod sa pula, may lasak din na white hackle. May pinahiram sa akin noon na broodcock pula, pero nung lumugon, naging lasak. Sabi nung nagpahiram sa akin, lemon white hackle cross daw siya, straight comb. Yellow legged, medium station, light to dark red, with white streamers sa buntot. Yan. Ganito naman ang sabi ni Juanito Ronges, mga kakugi. Pwede daw mangyari yan, no? Tapos ito naman. Ito. Sabi ni Raymond Bukaw 6546. Boss Idol, may ganyan din manok dito sa kapitbahay namin, ganyan din history. Pula siya na manok pero nung umidad na, nag-iiba ang mga balahibo. Isa lang ibig sabihin yan, boss. Chapsoy yung manok. Dahil yung manok dito, boss, chapsoy siya. Kagaya ng manok na yan. Yun. Sabi ni boss, chapsoy daw ang manok na pinakita natin. Kasi may nangyari daw ganun din doon sa kapitbahay nila. Pwede rin matawag nating chapsoy, mga kakugi. Pero lahat naman siguro ng mga manok na nandito sa Pilipinas, chapsoy na naman siguro lahat. Pero hindi lahat ng mga manok lumalabas ganito ang kulay. So, basta sa akin lang to mga kakugi ha. Disclaimer, idea ko lang yun. Suggestion, idea, natutunan ko lang din yun. Pero hindi ako sigurado kung ano, <laughs> tama ba, no? Pero sa pagkakaalam ko, On my own opinion, lahat ng manok na nandito sa Pilipinas ngayon, mga chapsoy na yan. Para sa akin mga kakugi, halo-halo na mga dugo nasa loob ng ating mga manok. Kahit sabihin natin imported pa yan. Para sa akin, chapsoy na yan. Kasi gawa na lang yan nung breeder na nandun sa ibang bansa. So, pwede rin mangyari, sabi ni boss na dahil chapsoy na yung mga manok natin, kaya may nagkaganon. Pero sa tingin ko, doon pa lang sa sisiw, lumalabas na yun eh. Pag chapsoy yung manok na eh, doon na eh, lumalabas na eh. Doon pa lang. So, yun. Yun ang ano ha, ni Raymond Bukaw. Tapos naman, sabi naman ni isang natin, solid Kakugi subscriber, from Christopherson Alcachupas, 7536. Nasa Macau siya ngayon. Sabi niya, Kakugi, yan ang father of all bloodlines, ang White Hackle. Authentic White Hackle ang hawak ni Sir. So, authentic daw na White Hackle ang hawak ni Boss Fred. Sabi ni Boss Christopherson Alcachupas. Pwede rin magiging authentic yung hawak, pero sasabi ko, Boss Chris, ano, cross na yan eh. Kasi ang ama nun, yung ipinakita natin guys ha, ang ama nun is White Hackle, tapos yung ina is Moonwalker. Hindi tayo sigurado kung yung White Hackle na ama nun is original ba talagang White Hackle or crosses na lang din. Kasi nakuha man niya yon sa kanyang kaibigan. So, hindi natin alam na ganun ba talaga, no? Authentic ba yon? Puro ba yon? White Hackle or mga crosses na lang na din, no? So, yun ha. <laughs> Pero lahat kayo mga kakugi nga nag-comment dito, sa tingin ko lahat kayo tama. Lahat ng mga idea nyo, lahat ng mga comment nyo, para sa akin tama yan. Ang ano lang natin, ang hahanapin natin kung sino talaga ang mas madaling maintindihan, mas reasonable talaga, at saka malapit sa katotohanan, <laughs> near to reality. No? <laughs> Yun ang hinahanap natin. Pero lahat ng mga ano natin guys, sa tingin ko tama yan lahat. Lahat eh. Tama yan lahat talaga. Ito naman. Sabi ni Mero Pera Piro. As I remember po, Sir Kakugi, nangyari din yan ni Sir Biboy Enriquez. Yung throwback ng white kelso niya. Lahat red na nilabas ay may biglang lumitaw na white. Pure white. Sa video niya, malalaman nyo na may throwback talaga ang mga bloodline ng manok. Tama.
Narinig ko na rin to, mga kakugi. Sabi, yung Kelso daw, mga red Kelso ni Idol B-Boy Enriquez, kinross niya, binibreed niya. Ang nangyari, may lumabas na isang puti. Na itong puting ito, mga kakugi, nag-iisang puti ha. Tinawag yan throwback. Tinawag yan throwback ni Boss B-Boy Enriquez. Pero, ang malaking katakahan talaga, malaking, ano guys, malaking isip, anong tawag dyan? Talinghaga. Dakong talinghaga, malaking question yan mga kakugi. Kung throwback lang yan, kung sa Bisaya pa tumaw, nag-iisa, eh bakit nabibreed? Bakit ngayon marami ng white kelso? Nabibreed na eh. Meaning, itong manok ni Boss Fred sa Fan Binoy's Farm, itong spangled niya, pwedeng maibreed to na ang lalabas puro spangled. Nag-gets nyo ba yung ibig kong sabihin mga kakugi? Kasi ganito, kay Idol B-Boy Enriquez, red kelso, red kelso, puro pula yon. Kinross niya, may lumabas na puti. Tinawag niya ngayong white kelso. Eh ngayon guys, mga kakugi, kinross niya ang kanyang white kelso na rare, tumaw, throwback, sa isang another white. Hindi natin alam kung anong white yon, no? Ang nangyari, ba't nabibreed niya puro na white? Hindi na bumalik sa red. White na white. <laughs> Nako. Sige, basta walang mali dito ngayon guys ha. Ito, maganda rin tong magandang info. Galing kay Avelina Briones 1549. Yan ang eksaktong picture ng Irish White Hackle. Almost white na. Yan ang manok na talagang pure. Halos lahat ng lahi ng manok ngayon ay white hackle ang pinagmulan, like Hatches, Claret, Butcher, Kelso, etc. Yan, galing kay Avelina Briones. Sabi niya, yan daw ang eksaktong picture ng Irish White Hackle. Yun palang pinakita na natin na nag-spangle na mga kakugi, Irish White Hackle pala yon. Almost white na, no? Na sabi niya, halos lahat ng lahi ng manok ngayon ay may white hackle na pinagmulan, tulad ng mga Hatches, Claret, Butcher, Kelso, etc. Pwede rin, no? Pwede rin. Ay, may ano eh, galing to kay Boss Avelina. Sabi naman ito kay Zinaida Lopez 1187.
Ganyan din ang nangyari sa manok ko noon. Parehas na pula ang ginamit ko na galing dyan sa Bacolod. At noong nagpisa yung manok, may lumabas na dalawang puti na lalaki. At limang lalaki din, pero yung puti na yon binili agad. May dalawang puti na lalaki at limang lalaki na red siguro, pula. Pero yung puti na yon binili agad at ako'y nagtataka din. Thanks, Father and Son GF from Pangasinan. Yan, ito naman sa kanya guys is galing Bacolod. Galing Bacolod yung manok na nabili niya, mga red, mga pula. Nagpisa ng pito, ang dalawa doon is puti, tapos yung lima, hindi puti, pero yung dalawang puti, binili agad. Ano talaga siguro, no? Talagang kung sa ano pa yan, parang <laughs> may mga sinyalis na ganyan. Kayo po ba naniniwala sa mga kaliski sinyalis mga kakugi? Sa mga pamahiin? Balikan natin yan mga kakugi. Gawa ulit tayo ng video, reaction video, patungkol sa mga kaliski sinyalis. Actually, meron akong nagawa niyan, dalawang part. Pero balik-balikan natin mga kakugi. Baka may nagbago, may ano, may nadagdag, ganyan. At ano lang, kwento-kwentuhan lang, kahit hindi kayo maniniwala, meron din namang naniniwala. Tulad itong nangyari ngayon, talagang marami ang nagtaka. Ito mga kakugi ha. Ito guys, galing naman to kay Jericho TV 5533. Hello kakugi, White Hackle, maganda to in cross sa white Kelso or sa Kelso na out in out kay Sir B-Boy Enriquez. Out in out. Magkaka-related man to sa Kelso bloodline. Yun, maganda daw i-cross yun. Oy, Boss Fred, hanap ka, bili ka ng mga white Kelso kay ano, Boss B-Boy Enriquez, kay Idol. Maganda daw i-cross yan. Tingnan natin kung makalabas tayo ng mga ano na talaga, yung mga magagandang kulay na. O ito, from Sabong Kiero. Saan eh? Sabongski Roof Breeder. Sabongski <laughs> Roof Breeder. Yan, sabi niya, Morgan White Hackle yan, kakugi. Throwback sa original na kulay spangled. Yan. Morgan daw yun. Morgan White Hackle. Sabi niya, throwback sa original na kulay na spangled. Yun. Guys, marami pa dito, marami pa dito. Ang binabasa ko lang mga kakugi, yung lang ano ba, yung may matutunan tayo talaga.
Ito, may sinabi din to, guys. Si Al Bike Tour 402. Al Bike Tour 402. Kakugi, yung white kelso ni Sir B-Boy, throwback din yun ng white hackle. Sabi pa nga niya, wala siyang puting manok, puro pula mga manok niya. Sabi niya sa handler niya, baka nasalisihan yung broodcock, pero wala talaga. So yun, nagpanalo nga naman mga white kelso ni Sir B-Boy ng Firebird Game Farm. Yun. Talagang ano yan, marami na nagpapatotoo, mga kakugi, marami na nagsasabi na talagang may nangyayari ganyan. Isa na yan, isa sa mga known na ano natin talaga, isa sa mga known na breeder dito sa ating bansa, si Idol B-Boy Enriquez. Yan. Ito, Bisaya to, mga kakugi ha. Babasahin ko na to Bisaya. Sabi niya, galing kay Ramon Aldohisa. Ramon Aldohisa 6988. Sabi niya, "Ako, Boss Al, tingala pud ko aning akong manok talisayon. Talisayon ni siya sa una. Black leg. Akong gitari nakabuno, walay tuyo. Apan natingala ko pagpangarol nahimo mang ugis ang iyang apuhan ug amahan talisay, ang inahan pula. Doon na pagyoy laing nabantayan akong igagaw kay ang tiil nausab pod di ay ang kolor kay gikan sa itom na puti pod. Wa na nako giutog tari, gihimo na lang nakong dekorasyon sa akong manukan." Oy. Ang sabi niya dito, mga kugi, siya daw po eh nagtataka rin kasi may dati siyang talisayin na manok. Tapos black-legged, dark-legged, nilaban niya, nanalo, unscotch, tapos nung maglugon, sabi niya, nagiging ugis, nagiging puro white. <laughs> Tapos ang lolo naman at lola nun is pula. Pula daw. At saka may iba pa siyang ano guys, nagtaka kasi sabi ng kanyang pinsan, pati pala ang kulay ng kanyang paa, instead of dark-legged, nagiging puti na rin. So ang nangyari ngayon guys, hindi na niya nilaban, ginawa na niyang broodcock. <laughs> Ako, marami pa guys. Basahin nyo. Basahin nyo dito sa mga ano natin, sa mga comment section natin. Dami. Marami tayong matutunan guys. Salamat sa inyo sa lahat ng mga nag-comment. Kasi paunti-unti bang nabibigyan tayo ng kalinawan regarding sa itong pangyayaring ito. So, sabi siguro guys, ito na lang ha, parang sana na lang natin, i-conclude, conclusion na lang natin mga kakugis ganito.
Whatever na mga manok na nandito ngayon sa Pilipinas, lahat na yan, gawa na ng maker yan, gawa na ng breeder yan sa ibang bansa. So, it could be, iba-iba na talaga ang mga bloodlines na nandyan. May white hackle na, may mga hatches na, may mga butchers, clarets, whatever. So, meron ng ganyan. So, pagdating dito sa atin sa Pilipinas, minsan, pag nagko-cross ka, para pag nagpupuro tayo, pasabihin natin na nagpupuro tayo ng mga red, no? Red yung ama, red yung ina. Pinupuro natin para red, pero may lalabas na puti. So, wag na tayong magtaka. Let's face it. Let's accept the fact na yung mga manok talaga natin, hindi na talaga yan puro. Chapsoy na lahat ng mga manok natin. Kahit saan ka pa man dako ng ating bansa. Mapabacolod, mapanegros, mapasibo, mapaluzon ka mga kakugi. Lahat ng mga manok, wala na talagang puro. Puro na lang yan, nagiging puro na lang yan mga kakugi. Puro sa maker. Kung sinong gumawa niyan, puro para sa kanya. Puro sa kanya. What I mean is, ito, kung gawa ni Larry Romero ang Raptor sweater, lahat ng Raptor na galing kay Larry Romero, na nandun kay Larry Romero, pure yun kay Larry Romero sweater na yung Raptor. Pag dinala na dito sa Pilipinas, kino-cross-cross na natin yan, ay, syempre, kahit ibalik mo pa yan sa mama or sa papa, hindi na yan pure. Diba? Kasi iba na ang may-ari, iba na ang may hawak. Pure, nagiging pure yan dahil sa pangalan ng creator. Pure Dinkfair 5K. Diba? So, yun. Mas madali kasing pag-usapan yung mga sweaters mga kakugi kasi marami kasi ngayon mga sweaters. Halos lahat ng mga nagpa-farm ngayon talagang nag-i-infuse na ng mga sweaters mga kakugi. Kasi pagwapuhan, tapos pagalingan, magaling naman talaga yung mga sweaters eh. Ang sweaters comprises of 3/4 yellow-legged hatch and 1/4 kelso. Yan. Lalong-lalo na siguro kung ma-infusehan natin ng white hackle. No? Siguro. Sa tingin ko guys, mga kakugi ah. Saka parang may ano eh, may konting idea din ako mga kakugi. Itong lemon, may white hackle na yan eh. White hackle, I don't know. Ano pa yun? Baka basta nabanggit yun ano eh. Nabanggit yun ni ano eh, Boss Joey Racasa, mga kakugi. So, yun. So, Yun lang anuhin natin mga kakugi. So, bahala na kayong mag-ano <laughs> dyan. Next time, pag-uusapan natin guys. Pag-uusapan natin next time yung ano, bakit ba kailangan nating mag-import ng mga manok, no? Eh, may nagsasabi kasi di na daw kailangan nating mag-import kasi marami na tayong mga manok. Meron na tayong mga manok dito sa ating bansa, sa Pilipinas. What do you think? Kailangan pa ba nating mag-import ng mga manok? Or hindi na? Yan. Yan ang mga pag-uusapan natin mga kakugi next time. So guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Ano to guys, nagpa-practice lang ako guys ha. Nagpa-practice lang ako mga kakugi kung paano, kasi balak ko na magkakaroon tayo ng mga live telecast, mga live na mga videos talaga para may continuous tayo na communication. Yung kayo maka-live na mag-comment, makakausap niyo ako live, ganyan. Tapos nag-umpisa ako mga kakugi, itong backdrop natin, <laughs> itong background natin, papalitan natin yan. May pinapagawa na akong tarpaulin ng background natin. Tapos gawa tayo ng mga ano, makakukuha tayo ng isang area para doon tayo pwede makapag live. So yan, practice practice ang ito mga kakugi. So guys, mga kakugi, maraming salamat po sa panonood niyo. Short lang to. Till next time mga kakugi. Maraming maraming salamat po. Tandaan palagi, basta magkugi, dunay maani. Okay!